Sa pagpapatuloy ng ikalawang bahagi ng aming panayam kay Pangulong Bongbong Marcos, tinalakay din niya ang patuloy na pagsisikap ng administrasyon na ibaba ang presyo ng bigas. Ipinaliwanag din ng Pangulo ang ginawang pagpili sa bagong PNP chief maging ang susunod na direksyon ng kanilang kampanya kontra droga. Narito ang report.
May performance end of the year para sa mga teacher.
Pagdating sa presyo ng bigas, ipinagmalaki ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagtaas ng lokal na ani.
Baka hindi alam nga ng tao. In 2023, we had the largest crop of palay in the history of the Philippines. In 2024, nalampasan na natin yon. In 2025, we predict lalampasan na naman natin yon. So our production is slowly going up. Since our production is already going up, bababa ang cost of production. Since bababa ang cost of production, di ang pagbenta, kung bibili ang NFA, ang pagbenta ng NFA, pababa ng pababa. That's why I'm so confident masabi sustainable.
Tiniyak din niya na hindi bababa ang buying price ng NFA sa palay para hindi agrabyado ang mga magsasaka.
Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan. Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung tumatanda ka na maaga dahil sa nagsasaka ka. We have to support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng NFA.
So ayan na, malinaw po dito sa video na ito mga pre na si Pangulong Bongbong Marcos po, suportado niya po ang mga magsasaka. Okay? Suportado po. Kaya ang gusto po ng Pangulo na yung presyo ng bigas po manatili doon sa kung ano yung presyo ngayon or mas bumaba pa. Yan po ang gusto ng ating mahal na Pangulo. Ang suportahan po ang mga magsasaka. Si PBBM sumusuporta sa mga magsasaka. Pero si Sara Duterte po, ayaw niyang suportahan yung mga magsasaka. Ano bang gawain ng Vice Presidente? Ang mag-antay lang siguro na mamatay yung Pangulo. Kasi wala naman po talaga tayo nakikitang ginagawa ng vice natin. Diba? Sa madaling salita po, si Sara Duterte, ayaw niya pong suportahan yung mga magsasaka. Bakit? Kasi ang sabi ni Sara Duterte, alam niya papaano babagsak yung presyo ng bigas. Pero hindi niya sasabihin at hindi siya susuporta sa Pangulo. So makasarili siya. So dahil lang sa gusto niya, may galit siya kay PBBM, yung alam niya, hindi niya sasabihin na kung sinabi niya sana yon, pagpalagay natin, sige, totoo ngang may alam siya. Kung sinabi na, o kung nakipagtulungan lang sana siya sa Pangulo, hindi po mahihirapan yung mga consumer, mga magsasaka. Kung nakipagtulungan siya, kaso makasarili, ayaw niyang tulungan yung mga magsasaka, Pangulo, at syempre, yung mga DDS na mga hampas lupa. Diba?
Yun yun. Diba? Ayaw niyang tulungan. Makasarili eh. Kasi kapag siya ay nakipagtulungan sana sa administrasyon, ibig sabihin nun, tinutulungan niya yung mga magsasaka, yung mga mahihirap, yung mga Pilipino. Pero ayaw niya eh. Diba? Kasi malaki po yung inggit niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Yun po yung katotohanan dyan. Diba? So anyway, ito po yung ating bibigyan ng reaction ngayon. Himay-himayin po natin yung issue ito. Ayan na, so syempre no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon. Ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayong lahat sa mga uploads natin. And syempre mga pre, shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa dyan. Salamat sa mga nag-share ng ating video mga pre, no. Meron tayong TikTok, may Facebook po tayo. Huwag kalimutang i-follow yung ating mga social media accounts. Ayan, so maraming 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 salamat po sa inyong lahat dyan. And so, eto na nga mga pre, no? Eto na ang ating pag-uusapan ngayon. Okay? Patungkol po ito kay Sara Duterte at kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi itong si Sara Duterte po, ayaw niya pong tulungan yung mga magsasaka. Gusto niya na yung mga magsasaka manatili doon sa level na yun. Although wala naman po siyang sinasabi na, oh, ayaw kong tulungan magsasaka ha. Pati yung mga Pilipino ayaw kong tulungan. Wala naman po siyang sinasabing ganun. Pero, sa hindi mo pagtulong sa Pangulo para makamit sana yung para sa mga Pilipino, isa lang ibig sabihin niyan, parang hindi mo na rin tinulungan yung mga magsasaka. Pinagkait mo sa kanila yung kiniklaim mong karunungan. May alam ka eh, sabi mo eh. Hindi ko alam kung totoo yun or pambubula lang. Pero pagpalagay nating totoo, pinagkait mo yun sa mga Pilipino eh. Pinagkait mo sa bansa, sa mga magsasaka, lalong-lalo na sa mga magsasaka. May alam ka pala. Pero bakit ayaw mong ilabas? Bakit? So, dyan pa lang po, makikita natin na itong ating Vice President walang pagmamahal sa mga Pilipino. Tanga na lang po yung umaasa dito sa ating Vice Presidente. Yan po yung katotohanan dyan. O, eto na po, no? Panoorin po natin yung video.
Sa pagpapatuloy ng ikalawang bahagi ng aming panayam kay Pangulong Bongbong Marcos, tinalakay din niya ang patuloy na pagsisikap ng administrasyon na ibaba ang presyo ng bigas. Ipinaliwanag din ng Pangulo ang ginawang pagpili sa bagong PNP chief maging ang susunod na direksyon ng kanilang kampanya kontra droga. Narito ang report.
May performance audit at the end of the year para sa mga teacher.
Pagdating sa presyo ng bigas, ipinagmalaki ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagtaas ng lokal na ani.
Pag Baka hindi alam nga ng tao na in 2023, we had the largest crop of palay in the history of the Philippines. In 2024, nalampasan na natin yon. In 2025, we predict lalampasan na naman natin yon. So our production is slowly going up.
Yon, nagawa ba yan ni Digong? Hindi po. Kasi every year, papangit ng papangit yung bigas natin. At pamahal ng pamahal. Pero eto dito kay Pangulong Bongbong Marcos po, padami ng padami yung supply. At syempre, dahil maraming supply, nagmumura po yung bigas. At ang target ng ating Pangulo, tutulungan niya yung mga magsasaka. Diba? Para hindi naman sila malugi. Happy na yung magsasaka, magiging happy pa yung mga consumers. Diba? Yun po yung gustong mangyari ng ating mahal na Pangulo. Kaya si Digong, naisipan ba ni Digong yun noon? May power naman si Digong na gawin yan noon. Pero hindi niya ginagawa. Hinayaan niya na yung Pilipinas mabulok. Nabulok po talaga yung Pilipinas pag upo ni Digong. Buti na lang po ngayon, nakarecover po tayo. Nang dahil yan, kay Pangulong Bongbong Marcos. Diba?
Since our production is already going up, bababa ang cost of production. Since bababa ang cost of production, di ang pagbenta, kung bibili ang NFA, ang pagbenta ng NFA, pababa ng pababa. That's why I'm so confident masabi sustainable.
Tiniyak
Sabi ni Sara Duterte, hindi daw magtatagal. Sa ano lang daw yan, dahil eleksyon. Pero wala nang eleksyon ngayon, di ba? Bakit nananatili pa ito? Bakit nananatili? Yun ang tanong. Di ba?
niya na hindi bababa ang buying price ng NFA sa palay para hindi agrabyado ang mga magsasaka.
Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan. Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung tumatanda ka na maaga dahil sa nagsasaka ka. We have to
Buti pa po yung ating mahal na Pangulo, ano? Naiintindihan kung ano yung nararamdaman ng mga magsasaka. Pero si Sara Duterte po, hindi niya po, wala po talagang pagmamahal. Alam daw niya eh, kung paano yung solusyon eh. Pero hindi niya gagawin. Diba? Akalain niyo yun? Gusto niya siya palagi yung puriin.
Paano ka pupuriin kung tamad ka? Paano ka pupuriin kung wala kang pake? Wala kang pagmamahal? Kung maka-China ka? Di ba? Oh.
To support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng NFA.
Plano rin ng administrasyon na gawing fully national government funded ang Kadiwa program.
Ayun.
Eventually, I'm looking at a proposal na next year, wala nang contribution ng LGU. Ang contribution lahat national sa national government. So sa ngayon, we are providing the volumes that are sufficient for 51%.
Kung ang 20 pesos per kilo ng bigas, pili lang sa iba't ibang lugar. Ngayon, ang nasa isip ni PBBM, buong bansa na, magkakaroon ng ganong kalidad na bigas. Hindi ibig sabihin na lahat ng presyo ng bigas, 20 straight. Hindi po. Siyempre, may 20, may 30, pipili ka na lang. Pero, may pangmasa. May 20. Hindi po pagkain ng baboy. Maputi, masarap. Diba? At nakakain ng tao. Yun yun. Yun po yung plano ng ating mahal na Pangulo.
Of our population. That's for now. And hopefully, we will bring it up, up to the point that bigas for all, it will all be 20 pesos.
Hintayin natin yan, Mr. President. Puntahan ko to.
Pareho tayo.
<laughs> Pagdating naman sa seguridad, ipinaliwanag ng Pangulo kung bakit si General Nicolas Torre III ang kanyang pinili bilang
Kaya na, bago siya magpaliwanag, pagdating sa seguridad, eto ha, pagdating sa seguridad, ako po'y grabe yung tiwala ko kay PNP Chief General Nicolas Torre III. Grabe po yun magtrabaho. Sinasagad niya talaga. Talagang trabaho, trabaho. Oras ng trabaho, trabaho. Galaw-galaw talaga. Hindi siya pang-China. Pang-Pilipino po siya. Diba? Napaka-humble na tao. Hindi mayabang. Pero wag mong susubukan.
PNP Chief. Ang inyong pagkakatalaga kay bagong PNP Chief General Torre.
Si Nick Torre.
Personal choice niyo po ba yun, Mr. President?
In terms of the police, isa lang ang iniisip ko, that people are safe. Now, it's like Caesar's wife. You're not just safe. It's not sufficient that you are safe. You must feel safe.
Even if the statistics are telling you crime rate is down, drug seizures are up, that's not enough. People should feel comfortable to walk in the night around their neighborhood, that they can send their child to the sari-sari store. Yun ang kailangan. Kaya ginawa namin, and I saw si Nick Torre is effective
<laughs> Ang galing ng shortcut, ano? Nick Torre. <laughs> Di ba? Oh.
at that. And so that's why in the end, we chose him for PNP.
Aminado ang Pangulo na malaki pa ang hamon sa droga. Ano pa po ang inyong
Ah, syempre, hanggat, ito para sa akin kahit siguro sino yung maging presidente ng Pilipinas, hindi po mape-perfect yan na mawawala yung droga. Hanggat walang bitay sa Pilipinas, hindi po matatakot yung mga nagpupuslit ng mga illegal dito sa ating bansa. Tuloy-tuloy natin, hindi mawawala. Pero, at least, nababawasan siya. Okay? Yun yun. Kasi pag may bitay na dito sa ating bansa, eh, matatakot na po yung mga, lalong-lalo na yung mga Pilipino na nagtutulak. Matatakot na yan kasi parusang kamatayan na yun eh. Pag nahuli ka eh. Diba? Pero hanggat walang parusang kamatayan, siguro, kung matino yung ating Pangulo katulad ni Pangulong Bongbong Marcos, mapipigilan yung droga pero hindi po malalahat. Okay? Hindi po malalahat. Normal po yun. Hindi po perfect yung ating Pangulo. Pero at least may pagbabago kumpara sa panahon ni Digong. Diba?
marching orders kay PNP Chief General Torre?
Yung hulihin niyo yung malalaki at saka puntahan ninyo yung kung saan
Yun! Yung hulihin niyo yung malalaki, huwag yung maliliit. Diba? Kasi pag pinutol mo yung mga malalaki, mawawala ng supply yung mga maliliit. At alamin, para sa akin lang naman to, opinion ko, reaction ko, pag nalaman nyo kung sino yung maliliit, pag naputol nyo yung malaki, yung mga maliliit, eh parehab yan. Yun yung dapat. Malalaki talaga dapat yung target. Diba?
pumapasok. Sinabi ko sa Coast Guard at saka sa PNP, bantayan na ninyo kasi ayokong bumalik sa merkado yan. Sirain na ninyo kagad as quickly as possible and make sure na nandoon kayo para pag sinabing so many tons, ilang tonelada, yun talaga ang nandyan. Hindi nababawasan. Bilangin ninyo ng gusto, tapos buhusan nyo ng gasolina, sunugin na ninyo.
Paano po rin kaya mararamdaman
Sa panahon ni Digong, may nagsunog ng marijuana. Oh, mga kapulisan nagsunog ng marijuana. Sinunog po. Nung sinunog, nalanghap nila yung usok. Ewan ko, napanood yung balitang yon. Sinunog yung marijuana. Tingnan natin, hanapin natin mamaya.
yan sa like the barangay level, sa communities?
Yung cops on the beat, that's the solution to that. Kasi nagpapatrolya sila, eh, kahit sino kong dealer, hindi ka naman siguro mapapaiwan doon na mahuhuli ka lang ng pulis. So, medyo maipapalayo natin sila na maitigil na nila yung kanilang ginagawa. We hired.
Grabe ang pagmamahal ni PBBM sa ating ano no, sa ating mga magsasaka, sa Pilipinas, sa mga Pilipino, no? Ibang klase at ibang klase yung talagang tiwala niya kay General Nicolas Torre, no? Talagang buo yung loob ni PBBM na hindi, ito si Nicolas Torre, ito yung kailangan ng mga Pilipino para maging safe at feel safe din sila, 'di ba? So anyway, ito, hanapin natin kung makita ko lang, try lang natin. Kasi natambakan na siguro 'yon. Wait lang ah. Hanapin ko lang po. Hindi ko mahirap hanapin, pero hahanapin ko yun ano, kasi naka-ano tayo ngayon, naka-record tayo, no. So, next time, papakita ko yun sa inyo. Oh, sa panahon po yun Digong. Yan, palakpakan na po natin yung ating Pangulo dahil siya po ay maka-Pilipino, para sa Pilipino, para sa Pilipinas, hindi para sa Intsik. Ganon din po si General PNP Chief General Nicolas Torre III. And syempre, congratulations sa kanya. So, yun lang po yung ating video ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo lahat sa mga uploads natin. And meron po tayong TikTok, may Facebook po tayo mga pre. And sana po inyong suportahan yung ating mga social media accounts. So hanggang dito lang muna yung ating video. Kita-kits po sa susunod na video.